Yung ano ah, mismo hindi yung, kata, yung sa baba ka.
Guro sa akot magmagnaak mo.
So, ganito kahirap ang daan sa amin.
Good morning everyone! So ito na nga pala yung aking vlog, yung aking journey nung high school ako. I-share ko nga sa inyo kung paano ako pumasok sa school. Yes, totoo po yung nakikita nyo na dumadaan kami dito sa mga nyugan. Dito sa probinsya namin, hindi talaga maikakaila na hindi pa nga talaga ayos yung mga daanan dito. Pero hindi naman lahat, meron namang area na okay na. At ngayong araw ay i-share ko nga sa inyo kung ano nga ba yung aking dinadaanan everyday na pumapasok ako sa school. Ito na nga, ang pinakamahirap na part kapag pumapasok kami ay ito nga, umuulan. Grabe talagang putik kung putik yung madadaanan mo. At kapag ganito ang dinadaanan namin ay talaga naman kailangan namin pumasok ng maaga kasi nga hindi rin basta-basta aabutin talaga kami ng siyam-siyam kapag ganito yung daanan. At mula nga dito sa bahay namin hanggang dito sa highway, siguro gugugol din naman ng mga seven minutes. Pag ganito nga yung daanan ay nagchichinelas nga muna ako. At binabaon ko na nga lang din yung sapatos ko. Yung araw nga pala ay pupunta kami ng bayan at dahil nga maulan, hindi rin kami makapagmotor kasi nga delikado, madulas. Decide din ako na sumabay sa kanya maglakad papunta ng bayan. And naisip ko rin na i-share ko sa inyo kung ano nga ba yung aking journey nung high school ako. Sa paglalakad namin ay napansin ko ay mukhang wala na nga yung mga daanan namin dati. Mukhang wala na din talaga dumadaan dito kasi nga lahat dito ay nakaservice na. Pero sa akin yung mga ganong moment ay talaga naman priceless kasi nga alam nyo yun, parang ang saya-saya lang yung mga ganong buhay dati. Napakasimple lang yung talagang lakad kong lakad, yung man umalapit. So yung alam lang namin yung papasok sa school, uwi, tapos tutulong sa gawaing bahay, walang cellphone, walang internet, walang computer, alam mo yun, tapos naglalaro sa labas, tumbang preso, agawan base. Yun na yung meaning ng buhay para sa amin. Ito na yung dadaanan namin na napaka-challenging na daanan. Ito, dadaan talaga kami sa pilapil. Kailangan magdoble ingat kasi possible na pwedeng madulas. Tapos malagyan pa ng putik yung uniform. Kailangan talagang magdahan-dahan kapag tumatawid dito. Lalo na nga ngayon maulan, malambot yung lupa. At sa mga katulad ko naka-experience na ganito, diba? Ang saya-saya, diba? Lalo na kapag marami kayong tatawid, aba, hindi talaga maiwasan ang maglokohan. Pagtripan ng isa't isa, ay, talagang nakakamiss ang ganong buhay. Finally, malapit na nga rin tayo sa highway after how many minutes sa paglalakbay natin. Mo pa ang pilapil na to ay bay talaga na mapapalabang ka sa paglalakad. At kapag ganito kaputik, binabaon ko na nga lang din yung sapatos ko. Tapos sa highway na ako nagsasapatos at may baon na nga rin akong basahan. Nga lang ang kalaban mo dito ay yung putik. Minsan nalalagyan yung uniform namin ng putik. Kapag ganun yung nangyari sa uniform ko, ang ginagawa ko, total naman may tubig dito ay konting kusot lang. Tanggal din naman siya. So ito, dahil nga maputik yung dinaanan natin, hinugasan ko na nga din yung paa ko kasi nga ay talaga naman sobrang putik.
Tapos
Samahan mo pa yung mga dumidikit sa damit. At kung mapapansin nyo, marami na nga nakadikit sa damit ko. Kapag nandun na tayo sa highway, saka ko lang din naman siya tatanggalin. O diba, ang saya-saya lang. Bigla ko tuloy na-miss yung buhay ko dati. Walang masyadong stress, walang masyadong problema. Pasok lang sa school, hihingi ng baon. Partida pa, magkakaroon ka ng crush. Ay, nako naman. Hindi ko naman ginawang mag-boyfriend nung high school ako, no. Ayan, nandito na nga pala kami sa highway at tinatanggal ko nga yung mga nakadikit sa damit ko.
Ayan, yung aming nilakaran, itong mm, palay na yan, itong ano ba tawag nito? Palayan na yan. And uh, mula doon sa bahay namin, natakpan lang ng puno ng nyug. So nilakad namin yan and andito na kami sa kalsada. Ang next naman ay maglalakad na kami papuntang bayan. So ganito din yung ano namin nung nag-aaral kami, lakad talaga. Hindi pa uso yung hindi pa uso yung service-service dati, walkathon pa talaga. And talaga mapapalaban ka. <laughs> Mapapalaban ka sa <clears throat> sa lakad. Imagine that, umaga, tanghali, pagpapasok sa school, uuwi ng bahay, and then papasok ulit ng hapon. So minsan naman nagbabaon kasi nga medyo may kalayuan din yung school.
Pero katunayan yan, wala pa ako sa kalahati niyan sa paglalakad.
May
Mga classmate din ako na grabe ang lakad nila, mga thirty minutes. Mula bahay nila hanggang sa school, kaya mas na-appreciate ko yung sacrifices nila, yung effort nila makapasok lang sa school. Naalala ko tuloy, sinasabi ng mga magulang natin, kailangan makapag-aral, magkaroon ng edukasyon dahil ito nga lang din yung maipapamana nila na kahit sino ay walang makakanakaw.
kailangan
At totoo nga naman kasi yun, talagang may katwiran sila. Sa vlog na to, salamat sa pagsama at panunood. Yung aking journey sa pagpasok ng school. Nga pala, humihingi pala ako ng sorry sa inyo kasi yung vlog kong ito ay hindi nga pala ako makakaabot hanggang sa school. Dahil ang vlog na to ay share ko nga lang kung ano yung dinadaanan namin.
mga naka
Experience na ganito, please comment down below.
share
Share nyo naman kung ano yung experience nyo. Comment din kayo kung ano pa yung gusto nyo malaman sa buhay ko. Punta pala kami sa tindahan ng ate ko. Yun lang, salamat!